Maaaring katulad niyo mga bata, si Junjun ay napakahilig kumain ng candy at chichirya. Kadalasan ay nasa kwarto lamang siya at makikitang kumakain ng paborito niyang candy at chichirya. Isang hapunan, inalok si Junjun ng kanyang nanay na kumain ng gulay. Sabi ni Nanay Helen,
Junjun, anak, nagluto ko ng masarap na gulay. Halika na, kain na tayo.
ngunit gaya ng kalimitang reaksyon ni Junjun, mariin niyang tinanggihan ang alok ni Nanay Helen.
Ayoko kumain yan. Gusto ko ng chichirya at candy.
Ngunit dahil madalas na ganito ang reaksyon ni Junjun, sa pagkakataong ito ay naubos na ang pasensya ni Nanay Helen. Palagi na lamang chichirya at candy ang kinakain ni Junjun. Dahil dito, pinagalitan ni Nanay Helen si Junjun.
Aba, puro na lang chichirya at candy ang kinakain mo. Hindi ka lalakas at lulusog pag puro yan lang ang kinakain mo.
Sumama ang loob ni Junjun dahil pinagalitan siya ng kanyang nanay. Patakbo siyang pumunta sa kanyang kwarto habang umiiyak. Pagdating niya sa kanyang kwarto ay agad siyang pumunta sa kanyang kama at doon palalong umiyak ng umiyak. Lubos na dinamdam ni Junjun ang pangyayari at hindi nagtagal ay nakatulog na rin siya. Sa paglalim ng kanyang pagtulog, nanaginip si Junjun na siya ay nasa palaruan ng kanilang paaralan. Naglakad-lakad siya at sinuri ang lugar. Nakita niya ang padalususan, ang duyan, ang mga halaman, at ang mga bulaklak sa kanilang palaruan. Nagtaka siya kung bakit walang tao sa paligid ng palaruan, hanggang sa may narinig siyang isang kaluskos. Naghanap-hanap siya kung saan nanggagaling ang tunog na ito. Tumingin siya sa kanyang kanan, tumingin siya sa kanyang kaliwa. Subalit, hindi niya ito makita. Hindi alam ni Junjun na sa likod ng mga halaman ay naroon at nagtatago sina Candy Wendy at Totoy Junk Food.
Nakikita mo ba yung nakikita ko? May bata namang napadpad dito sa lugar natin.
Oo nga, meron naman tayong madadala sa kulungan ng pampatanda.
<laughs>
<laughs>
Sina Candy Wendy at Totoy Junk Food ay mga chichirya at candy na nangunguha ng mga bata at pagkatapos ay dinadala ang mga ito sa kulungang pampatanda. Ang kulungang pampatanda ay lugar na nagpapahina sa mga bata. Kung kaya't lumapit si Candy Wendy at Totoy Junk Food kay Junjun at nagpanggap sila na mababait para sa kanya.
Wow! Nagsasalita kayo? Kayo mga paborito ko ah.
Oo nga. Ako nga pala si Candy Wendy.
Ako naman si Totoy Junk Food. Anong pangalan mo?
Ako nga pala si Junjun. Ang saya naman ito.
At kinaibigan ng dalawa si Junjun.
Subalit sa isip-isip nila, mayroon silang masamang binabalak.
Junjun, gusto mo bang sumama sa amin sa isang masayang lugar? Maraming chichirya at candy doon. Hindi nauubos. Kahit gaano karami ang kainin mo.
Talaga? Gusto ko yun! Sige, sama ako sa inyo! Sama ako!
Naku! Sumama si Junjun kina Candy Wendy at Totoy Junk Food. Naglakad na sila papunta sa kulungang pampatanda. Tumigil sila sa harap ng kulungan na makulay ang panlabas na anyo. Hindi mo iisiping ito ay kulungang pampatanda.
Wow! Ang ganda! Anong lugar to?
Dito na yung lugar na sinasabi namin. Pagpasok mo dyan ay marami kang makikitang chichirya at candy na paborito mo.
At matapos nilang mapilit si Junjun, ay pumasok din siya sa loob ng kulungan. Sa kanyang pagpasok ay nakita niya ang mga taong mukhang matatanda, ngunit kasing laki lamang niya. Nilapitan niya ang isa sa mga ito.
Lolo, ako nga pala si Junjun. Nasaan po ba ako? Bakit mukhang kulungan to? Asan na yung mga chichirya at candy?
Laking gulat ni Junjun nang sumagot ang kanyang kausap, sapagkat hindi pala ito isang lolo, kundi kasing edad niya rin. Tumanda lang iyang itsura dahil nga siya'y nasa kulungang pampatanda.
Gusto ko ng chichirya. Gusto ko ng candy.
Sagot ng kausap ni Junjun. At maya-maya'y dumating si Candy Wendy.
Ako na ang bahalang magpaliwanag niyan. <laughs> Yan ang kulungan ng pampatanda! Pag kumain kayo ng chichirya at candy na bigay namin ay manghihina kayo at mapupunta ang lakas nyo sa amin. Yang mga kasama mo dyan ay bata rin katulad mo.
Oh, heto na ang mga paborito ng chichirya at candy. Oh, kainan niyo na.
Nagsilapitan ang lahat ng nasa loob ng kulungan papunta sa hinain nilang chichirya at candy. Pati na rin si Junjun. Si Junjun ay kumain ng kumain ng chichirya at candy na binigay ni Totoy Junk Food dahil hindi niya mapigilan ang kanyang sarili sa pagkain.
<laughs> Tagumpay na naman tayo!
<laughs> Oo nga, wala tayong kahirap-hirap. Kapag nagpatuloy to, lalo tayong lalakas.
Naku, ang dami kong nakain. Pero nanghihina ako. Di ko na kayang gumalaw. Paano kaya ako makakalabas dito? Gusto ko na umuwi. Candy Wendy! Totoy Junk Food! Akala ko ba kaibigan ko kayo?
Laking pagsisisi ni Junjun na naniwala siya kina Candy Wendy at Totoy Junk Food.
Subalit narinig niya ang sinabi ng isang kasamahang bata na nakakulong sa kulungang pampatanda.
Alam mo, narinig ko na ang pagkain ng gulay ang solusyon para bumalik ang ating lakas.
Nang marinig niya ang sinabi ng kasamahan, naalala ni Junjun na gulay ang gustong ipakain sa kanya ni Nanay Helen. At dahil sa kagustuhan niyang lumakas at makalabas sa kulungan, napasigaw siya.
Gulay! Gusto ko nang kumain ng gulay!
At sa pagsigaw ni Junjun, mayroong mga nakarinig na tunay niyang kaibigan. At biglang dumating si Kapitan Gulay, kasama ng iba pa niyang mga kaibigang gulay.
Sino kayo?
Sino kayo?
Takot na pagtatanong ni na Candy Wendy at Totoy Junk Food.
Ako si Kapitan Gulay. Kasama ang aking mga kaibigang gulay. Ito na ang panahon para pigilan ang masasama niyong ginagawa sa mga bata.
Subukan niyo kaming pigilin!
Oh! Oh!
At nanalo si Kapitan Gulay laban kina Candy Wendy at Totoy Junk Food. Ang galing, hindi ba mga bata? Ito ay dahil na rin sa pagnanais nila na makakain ng gulay. Sabi ni Kapitan Gulay.
Yan ang bagay sa inyo! Hindi magwawagi ang chichirya at candy laban sa mga gulay.
Matapos ang labanan, sinira ni Kapitan Gulay ang kulungan. Ngunit may napansin siya sa mga bata. Nanghihina pa rin ang mga ito kahit nakalaya na. Kung kaya't,
Mga kasama, kailangan natin silang pakainin ng gulay upang magbalik ang kanilang lakas at kalusugan.
una, binigyan nila ang mga bata ng munggo, kamote at patatas. Pagkakain nila sa mga ito, nanumbalik ang kanilang lakas. Ikalawa, binigyan sila ng mga gulay na pampalusog ng dugo at pampatibay ng buto. Ibinigay sa kanila ang malunggay, saluyot, petsay at kangkong. At panghuli, pinakain ng mga bata ng karot, labanos at kalabasa. Dahil dito, nanumbalik ang kanilang resistensya. Ibig sabihin, lumakas sila at hindi na sila agad tatablan ng sakit. Matapos silang pakainin ng mga ito ay nanumbalik sila sa dati nilang kalagayan. Ngayon nga ay mas malakas at mas malusog pa sila. Salamat sa mga gulay. Sa sobrang tuwa at pasasalamat ni Junjun, nilapitan niya at niyakap si Kapitan Gulay. At Nagising na si Junjun sa kanyang panaginip, kayakap ang kanyang unan. Nasabi ni Junjun sa kanyang sarili.
Panaginip lang pala yun. Pero pakiramdam ko parang totoo.
At dahil sa nangyari sa kanyang panaginip, pinuntahan ni Junjun si Nanay Helen upang humingi ng tawad. Tinanggap naman ni Nanay Helen ang paumanhin ng anak, niyakap ni Junjun si Nanay Helen.
Nanay, gusto ko na po kumain ng gulay everyday.
At matapos sa mga pangyayari, madalas nang kumakain ng gulay si Junjun. Tuwang-tuwa naman si Nanay Helen sa gayong pagbabago sa asal ng anak. Dahil sa gulay, lalong lumalakas, lumulusog at tumatalino si Junjun.